Annyeonghaseyo yorobun, shoutout sa inyo mga chinggo. Sa ngayon mga lods, eh, pag-uusapan natin yung uh, nangyari sa akin kahapon, no? Which is uh, may nag-post nga po sa Facebook ng hiring, no? Uh, isa sa mga kaibigan ko, kakilala ko na uh, naghanap ng tao dahil mayroon daw siyang kakilalang sadyang na naghanap daw ng uh, trabahador. So hindi ko na pinalagpas yung pagkakataon na magtanong at mag-inquire. So sabi niya kung uh, interesado ka, bibigyan kita ng number ng sadyang at uh, tawagan mo lang or puntahan. So dahil hapon na nga mga chinggo ay uh, medyo uh, alanganin na yung oras kaya naisip kong kinabukasan na lang, no. Kaso nga kaninang umaga napaisip ako dahil kung tatawagan ko yung sadyang baka hindi rin kami magkaintindihan ba dahil uh, uh, mahirap din, hindi ako pa ganun kagaling sa Hangul. So chinat ko ulit siya na nagtanong ako na uh, ano ba uh, Lods yung ano yung uh, hiring, uh, meron bang pabahay, kumpleto ba sa benefits, yung sa buhom, sa yoncha, sa bonus, yung sa Kookmin. Kasi usually kasi ano eh, family business, so maliit lang na company. So sa mga kadalasan sa mga maliit na company, hindi nila alam yung lahat ng benefits ng isang E P S, no? Kaya mahirap pag ganun kasi baka matulad pa din sa dati kong company na walang yuncha, tapos uh, Uh, kulang-kulang yung benefits, yung pati red calendar, walang ano sa kailangan red calendar, ano, papasok ka pa rin, regular pay lang, no? Uh, kasi sa atin kasi na mga legal, kailangan talaga masunod yung mga ano, mga provision sa contract, no, bilang isang legal na yung mga holiday bayad, pati Sabado bayad or Linggo. Yun talaga yung hinahanap ko kasi nga uh, doon nga sa dati kong company, ganun nga, eh, kulang-kulang yung benefits. Yung sa T G Com, hindi pa ako nabigyan, umalis ako ng, uh, nagtrabaho ako ng uh, uh, two years, tapos uh, walang T G Com na nakuha, na parang separation kasi sabi daw, uh, doon na daw sa pag-uwi sa airport. Pero yung ibang E P S kasi na nagpa-release, meron naman silang nakuhang T G Com, kaya doon na naguguluhan ako doon. Kaya kanina tinanong ko ulit kung meron bang pabahay, may kisuksa ba, libre ba yung pagkain, ganun ganun. So sabi niya tatanungin daw niya. Uh, kaso nagantay ako ng mga umaga hanggang tanghali. Sinabi niya na may ano na daw, may may pumasok na nga daw, may nakuha na. So yun, hindi talaga, hindi ako nakapasok, hindi hindi ako nakapunta doon, no. Uh, mabuti na lang din na hindi ako hindi ko tuma- tumawag sa sadyang, hindi ako tumawag tas hindi ako nagpunta dahil uh, may nakapasok na nga pala. Kasi ganito kasing mga mangyayari dyan, no, senaryo pag uh, ganito kasi mga family business kadalasan, mas uh, prepare nilang kunin yung mga walang visa. Kasi hindi na nila kailangang i- i ano, i-register sa Nodongbo, hindi na kailangan magpalakad sila ng papel dahil wala ngang contract yung ganun. Yung pag walang visa kasi walang contract eh, diretso ka na pasok, tapos uh, katapusan sahod. Sa mga legal kasi na katulad sa akin, eh, dadaan talaga sa proseso at saka dapat yung benefits maibigay. So katulad dito, mostly uh, family business, so prepared nila na walang visa, no, dahil uh, hindi na sila ma magulo, maguguluhan, no, sa pag-process uh, ng mga papeles kasi diretso na yun. Tas, at saka hindi hindi sila ano mandatory na maghanap uh, ng pabahay. Hindi nila obligasyon, no, maghanap ng pabahay kasi pag uh, yun na nga, pag uh, walang visa, may mga usually may mga bahay kasi yan na mga ano yan, may mga apartment na inupahan kasi pag pag uh, yan kasi sila uh, pag uh, pwede silang huminto sa trabaho anytime dahil wala naman silang contract, no. Halimbawa, pag nag-abot sila ng isang taon, pwede nilang makuha ng Tejicom tapos alis na sila. Dahil uh, hindi na nila kailangang mag-antay pa dahil wala namang papeles na kailangang i ano, i-process, no. Kaya kadalasan sa mga walang visa, may mga bahay na sila, may mga e-bike, may mga motor para uwian sila. Sa atin kasi mga ano, mga legal kasi mga lods, ano, kailangan talaga masunod yung mga ano, benefits. Halimbawa, yung may pabahay, yun sa pagkain, may palibre. Kasi mahirap pag ganun, uh, uh, wala kang matuluyan, no? Mag, uh, magre-rent ka pa ng apartment. So medyo malaking ano yun, malaking gastos yun para sa atin. So yun na nga, hindi ako nakapasok dun mga lods, no. So siguro matutuloy na talaga yung next week na pag-alis namin papuntang Pyeongtaek para maghanap ng trabaho. Kasi dito nga nahirapan kami maghanap, no. Mahirap kasi pag uh, ganitong legal, kailangan talagang idaan sa tamang proseso. Uh, which is uh, yung mga sadyang na iba, lalo na pag maliit na company, uh, hindi na hindi na nila ano yun, parang na ano sila, mm, bang tawag doon, parang medyo mataas na kasi masyado yung proseso, parang sa kanila hassle na pag ganun, pag kumuha sila ng legal dahil uh, uh, yun na nga, susundin nila yung proseso, pupunta pa sa labor, magre-register pa sila, yung company nila, nakukuha ng tao sa ano, na wigugin or which is uh, foreign worker. Samantalang kung walang visa, diretso na, pasok agad. Oh, so yun, yun ang mahirap pag uh, legal. Uh, kailangan mo talagang pagdaanan yung proseso, kaya minsan sa mga legal, mas mahirap pang makahanap ng trabaho kaysa sa mga walang visa. Kasi nga yung mga walang visa, diretso na. Uh, pag uh, apply nila, pagtanggap sila, trabaho na agad kinabukasan, may mga bahay naman sila. Uh, sa ating mga legal, sa mga may visa, Kailangan talaga nating maghanap ng company na may kisuksa kasi mahirap pag uh, ganito. Wala tayong matirhan. So, la-, lalo na pag uh, malayo yung uh, company, uh, malayo pa yung apartment, so mahirap para sa atin, no? Kailangan talaga yung uh, company na may kisuksa din para yung ano din, yung benefits na bilang isang E P S na legal na makuha din natin, no? So dapat provided yung bahay, kahit may konting bayad, pati pagkain, provided din. So ganun mga lods, no? Ganun talaga yung mga nangyayaring senaryo pag uh, na-release tayo. May marami tayong kakompetensya, no? Kasi meron din talagang mga walang visa, mga dating E P S na hindi na umuwi, no? So gaya sa akin, uh, medyo wala akong masyadong kakilala sa iba't ibang lugar, so mahirapan ako mag-transfer agad. Pero meron naman kaming nakilala na pwede kaming tumuloy doon sa Ansong, no? May uh, shelter daw doon. So doon na lang kami makipagsapalaran, no? Kasi dito talagang uh, wala, wala, mahirap. So sa ngayon, uh, yun na muna yung update ko mga lods, no, sa mga pangyayari bilang isang uh, E P S na release, no. Uh, tutukan nyo na lang yung episode ko para malaman nyo kung anong mga iba't ibang proseso pagka kayo naman ay na-release. At uh, huwag kalimutang mag-subscribe at uh, i-share at like ang uh, video na ito mga lods, at salamat sa panonood.